Tingnan mo, oh. Yung patuka ko lang sa mga manok ay mga gulay-gulay mula sa palengke. Yan, ginigiling ko lang. Tapos, sinasalang ko sa malaking kaldero, oh. Lalaki ng mga chicken. Ang tataba. Oh, oh. Libre lang po yan na patuka. Oh. Oh, tingnan niya. Oh. Puro po yung gulay. Oh. Tapos may kaunting leftover na kanin. Pwede nyong ihalo. Tapos, pagka ito po, ito po. Ito po ang itsura ng mga gulay mula sa palengke. Yan. Yan. Libre lang po yan. Ha. Tapos, isasalang ko po ito dito sa aking machine. Dyan. Salang ko dyan. Tapos, mapipino na. Tapos after, kukunin ko, lulutuin ko dito sa kaldero. Oh. Napakalaking kaldero. Yan, yan na po yan. Itsura niya. Mula dito, mga ganyan. Tapos kakainin po ng aking mga alaga. Manok, mga itik. Oh. Libreng-libre, hindi niyo kailangan bumili ng mga feeds. Oh, ang dami ng manok ko. Ang tataba. Tingnan niyo. Libre lang po yan. Hindi niyo po kailangang gumastos dahil napakarami naman pong mga sources. Kung meron pong mga kinayog nga na niyog, pwede rin po yun. Rich on fat po yun. Tapos may mga leftover na kanin, may mga tira-tira ng isda. O, yung pwede nyo po yung ilagay sa patuka ng inyong mga alaga. Yan. Ito, oh, sarap na sarap sila, oh. Maghapon po niyan, babalik-balikan hanggat magsawa ho sila. Dahil libre ho, pwede nyo ho silang bigyan ng marami. Hindi nyo kailangan mag-limit. Ito, Texas na pangsabong na lahi. Ayan. Kuruki! Yan, pangsabong ho yan. Bae. Ito naman yung mga malalaking breed. Di ba? Napakadali lang ho. Sipag lang ho yung puhunan.
Tapos, busog niya po yung mga alaga niya, oh. Oh, nandyan na lang sila sa shade kasi mga busog na yan. Pero lalagyan ko pa ng pagkain yung kanilang ano, kainan. Hanggang hapon po, alas 12 pa lang po ng tanghali eh. Hanggang hapon, lagyan ko ng ano, tapos babalik-balikan lang nila. Yeah, doon po yung kulungan ng aking itik. Ito po yung sa itik, nilalagyan ko lang ng konting darak. Yung kanilang, yung giniling kong gulay. Tapos haluin, lagyan ng maliit na tubig. Yan. Yan na po yung itsura. Papakain ta na po ito sa ating mga alagang itik. Libreng feeds, libreng patuka. Yan, yan po yung housing ng itik ko. Dyan pa sila. Habang meron pang mga palay, oh, habang meron pang mga palay, hindi pa sila pwedeng palabasin. Dito lang muna sila. <laughs> Oh, inuunahan na nga. Kinakain na agad-agad. Oy! Dito ko ilalagay. Yan, sarap na sarap yung mga itik na sarap tingnan. Oh. Tingnan niyo. Oh, oh. Pinag-aagawan, oh. Oh. Ito pa. Ubos yan agad. Hindi yan magpa 5 minutes, ubos yan agad. Tingnan niyo mga itik ko, ang dami. Libre lang ho, hindi niyo kailangan gumastos.
Kasi ano, sa panahon ngayon yung feeds napakamahal. Halos 40 isang kilo. Oh. Ilang kilong maubos niyan araw-araw? Hindi lang siguro 10 kilo or 15 kilos. Mga anim na balde ho ng ano to, boysin yung inilalagay ko sa pagkain nila. Ilang kilo ho yun? Halos 60 kilos na patuka na libre na mabibigay mo sa kanila. Araw-araw ho yun, araw-araw. So, may libre ka pang patuka sa manok. Yun, yung rabbit ko na tutulog pa. Chicken. Ayun ho.